Hello, wasak-wasak mga katuldok. Ang vlog natin ngayon ay is about uh, dito sa mini dam dito sa Mountain Island Smith. Uh, nagkayayaan po kaming magkakapamilya para magpicnic dito ngayon. Uh, ito po yung mga view mga katuldok. Do, buhay dito sa bundok mga katuldokis. Dito tayo sa paanan ng bundok. At dito may tinanim, ah, may linagay na mini dam. Medyo mainit na pero dito po tayo magpapalamig para makita po natin yung mga view. Ilang araw din po ako mga katuldok na hindi nakapag-vlog kasi hindi, marami akong ginagawa. Busy si marckython T V. Yeah. Baka is real. Pastulan ng baka. Ng view dito sa bundok. Naglakad na lang ako mga katuldok kasi may paahon, hindi po kaya ng service namin. Eh, yan. Sensya muna kayo mga katuldok sa content kong ganito. Kasi relaxing muna tayo. Tama na muna ang tambay-tambay sa loob ng bahay. Pasyal-pasyal naman tayo.
Yan mga katuldok. Tamang-tama sa summer dito sa Mountain Island Smith. Na mga batang nagliliguan tapos mga taong nagpipiknik dito. Mga, mga katuldok. Sa ila-ilalim lang po ng mga punong kahoy sila sumisilong. Na mga bata na naliligo. Water fresh po to mga katuldok, galing po sa paanan ng bundok yung mga tubig po mga katuldok. Okay.
Tignan mo pa, tatalon ako.
Okay.
Ay. Ay. Ano mo? Pa, picture mo pa.
Okay.
Pa, video mo, tatalon ako.
Okay. Shoo! Ikaw, ikaw Jen. Talon para makita ni mama mo. I-upload ko sa YouTube. Shoo! Okay.
Ito, step change, step change.
Oh, si M J. Bardu! Choo!
Pa, pa, pa.
Ito, doon ka lang sa gilid balaw.
Pa, pa.
Yan. Buhay probinsya. Okay. Sarap maligo mga katuldok. Ito ang view. Ayan po mga katuldok. Tapos na po yung picnic, picnic namin yung mag-anak. Uh, pauwi na po kami. Ayan po yung mga kasama namin. Mga relatives at saka mga kapitbahay. Uh, uwi na kami mga katuldok. Medyo konting kasiyahan para maganda naman po. Ayan. Kaya ito na lang. Hanggang dito na lang. Abang-abang na lang po sa aking mga susunod na aking video. Salamat sa pagtutok.
Ito yung mga kasama namin mga katuldok. Ah, hipag ng kapatid ko. Na magsisiuwian na sila. Ah, marami pa po dito. Kaso nga lang, ah, mga ibang kwan naman po yan, ibang group. Ano sila? Mga taga Antipolo, mga hipag po ng kapatid ko. Na mga pamangkin niya po. Mga yan. Ay, mga katuldok, ito po yung mga service ng mga nagpipiknik dito. Yan. Paanan po kasi ito ng bundok mga katuldok, kaya medyo matarik yung mga dinadaanan. Yan si M J, tsaka si Ujin, mga pamangkin ko. Yan yung mga iba. May uh, mini dam daw mga katuldok.
Ay, nagkano?
Kaya
Video.
i-video mo na habang naglalakad ako. Video mo ko ah. Mga pamangkin ko lahat to mga katuldok.
<laughs> Tuldok.
Family outing. Picnic ng mga mga pogi.
Pogi. Ah, pogi kami lahat.
Pogi ang lahi. Video mo sila ah.
Yeah.
Oh, eh.
Yeah.
Eh! Yung video ko namin.
Hmm, mabaw kardo.
Ipapost mo yan.
Tangay po post to.
Ayos na?
Mm.
Hmm. Kuwan lang to mga katuldok, mga ah natabo tabunan ng tubig. Kaya sa taas niya, andun po yung mini dam mga katuldok. Ito yung mga, yung mga kasama namin nagpicnic. Mga nagkwan sila. Shoo!
Mga service namin nag-picnic dito mga katuldok. Yan yung view. Ang pangalan po nitong pinagpipiknikan namin dito sa bundok is uh, Mountain Island Smith. Enjoy naman po mga katuldok ang ating uh, pinuntahan. Ayan.
Bawa.
Mga baka. <laughs> Habol yan.
Kanina.
Dito kami sa loob ng tricycle mga katuldok.
Ay, yung ano?
Yung pamangkin ko, tapos yung bunso ko.
Ano, pulubot.
Hindi, tingin ka sa camera pala. Oh. <laughs> Uh, galing kaming nag-picnic.
Hindi.
Nakasakay kami sa tricycle.
Yung over.
<laughs>
Hindi, nakasilip.
Yes, sa J J. Bako-bako yung sasakyan. Ay, ang daanan. Mountain Island Smith.